Saglit lang, ah. Jace, when when was the last time ka nag-movie?
Case.
Kailan ang last mo ng film?
Ah, nung Cinemalaya.
Ah, okey.
Ah, yung sa inyo pa ni
Ni Janine, yes,
Janine, oo, oo.
Janine, yun pa pala medyo matagal, oo nga last mo na.
ah, yes, yun yung yung last time.
So medyo mas kabado ka ngayon na ngayon ka uli babalik sa sinehan, 'di ba hindi naman gano'n kadali na ngayon para mag
Pipi. Oo. Sinehan. Sinehan, oo.
Ah, hindi naman. Ah, this one is this one is, ah, somehow lighter dun
mm, mas may pressure ba? Uh-huh.
Mhm.
kaysa dun sa huling ginawa ko.
Oo.
Mhm, hirap ng role mo dun sa dati, ah,
Oo, oo.
Oo, oo, oo.
oo.
Thi this is, ah, very, very much lighter.
Mhm.
Oo, pero may mga naka-line up ka pa na gagawin na mga movie?
Yes, meron, meron. Um, right now pa konting pahinga lang tapos by May 'yan, ah, back to work na ako ulit.
Serye uli?
May soap ka?
Yeah, meron,
Oo.
Hmm, okey.
meron.
Pero mas ano ka 'no, focus ka rin of course sa anak mo, 'di ba?
Mhm.
Na papaano na ano ka na ba, medyo nadi-divide yung schedule kasi nga may baby ka na, na sa atensyon mo sa baby mo.
Ah, li life right now is very balanced, ah, kapag walang trabaho nandun lang ako sa bahay with my family.
Mhm.
Ah, life is simple, um, na o not so much, um,
Oo.
Okey.
ah, happenings pero nandun lang ako sa bahay kasama yung yung pamilya ko and then the nagse-spend time together with them, yun lang.
Pamilya mo, oo. Oo.
Hmm.
J C, ang dami ng incidents ng showbiz na hiwalayan ngayon, hindi ka ba nababahala? <laughs>
Ah, naku hindi. Very confident ako and, um, I I know that, ah, nasa magandang posisyon ako ngayon when, ah, in terms of yun nga, yung relationship with my family.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah, I I'm very much okey.
And it's good kasi na kasi non-showbiz yung wife mo, 'di ba?
Non-showbiz yung, ah, wife mo.
Parang minsan medyo less ang ano sa intriga kapag
Mas okey yun. Hmm.
Oo naman, and then, ah, I have the best wife ever.
non-showbiz.
Ah, very, very supportive
Mhm.
Gano'n ka-supportive.
and, ah, um, wala, best partner for life
But
Oo.
kasi, ah, iniintindi niya talaga lahat and, ah, ah, patuloy lang na inaalagaan yung family namin.
Happy muna kayo isang baby muna o may plano kayo sundan o papaano?
But just like oo.
May may dalawang anak na ako.
Ah ah, dalawa pala, oo, dalawa.
Dalawa, ah, dalawa na, dalawa na.
Yes, yes, I have two daughters na.
May plano kayong sundan?
Hmm.
Oo, may plano kayong sundan pa o paano?
Mm. Ah, we're praying pa if, ah, pagbigyan ulit kami ni Lord, ah, sana meron pang isa but but for now, we trust God's timing kung hindi pa binibigay, di wala pa.
Na hindi naman kayo yung tipo na kailangan 'pag may may baby boy na, okey na, stop, parang gano'n?
Mhm, mhm, hmm.
Hindi, hindi. Hindi naman necessary sa'min talaga, mm.
Ah, 'di naman. Ah, wala, hindi naman gano'n.
Mhm, pero, ah, 'di ba you strive na magkaroon ng baby boy parang sa isang interview mo nasabi mo.
Oo.
Gusto ko, siyempre bakit hindi, 'di ba?
Oo, oo.
Ah, siyempre dalawang babae na, hoping naman din kami na magkaroon ng another one but of course, sa timing ni God kung kung talagang ibigay, ibibigay, 'di ba?
Mhm, mhm.
Oo.
Just like any any ordinary couple ano, do you fight ba then, ah, kayong mag-asawa na do you also, ah, argue nag, ah, do you also also fight?
Ah, pinagdadaanan namin yung mga normal na pinagdadaanan ng mga mga couples.
Mhm. Hmm, and how do you you resolve issues, mga challenges niyo?
May mga challenges din of course, 'di ba? Oo,
Oo.
Hindi naman mawawala yun,
pero mm.
How do you resolve it?
palaging palagi naman meron. Ah, what's important is that napag-uusapan siya, nareresolbahan at, ah, bago matapos yung araw ay nagkakaroon ng solution. So yu yun naman yun and
S sino yung sino yung jealous type sa inyong dalawa?
No, parang wala naman.
Wala naman.
Oh, yeah, wala naman.
Mm, mm.
Like, um, we're we're very stable and, uh, confident with each other. So I think we're okey.
Hmm.
Ano yung next mong gagawin, Jace?
Ah, hindi pa pwede sabihin.
Ah, hindi pa
Oo,
Hmm, 'di pa.
pro pro movie 'to, mo movie siya.
confidential pa siya pero, ah, wa- one sa T V, then, ah, there's one for sa movie.
Ah, may series pa.
Mhm.
Ah.
Oo, oo. Pero, ah, right now confidential pa siya kasi parang siyempre inaantay natin na sila yung mag-announce kaysa sa
Mag-announce, oo, ng series. Pero excited ka sa makakasama mo or tipong ano, first time mo ba makasama for a series o hindi na, ano naman?
Mhm.
Ah, yes, e e excited ako kasi palaging merong bago. Palagi akong merong bagong makakasama.
Ah ah, bago mo siya makakasama.
Oo, um, palaging merong fresh na kuwento na mai-o-offer. So, alam mo yun, ex excited ako palagi. Ah, yung, ah, yung pag-grow ko as an actor ay hindi nahihinto kasi nga palaging alam mo yun, may may bago, may fresh, may alam mo yun, may baon ako palagi.
So, committed ah, ano ka, may under contract ka pa rin sa Kapamilya 'to?
Yes.
Ah, okey. Pero open ka sakali sa collab with other network like halimbawa sa G M A,
Other than
Oo, oo.
naka
Ah, I think I never said no naman. Oo, ah, pero siyempre depende sa call nila.
Mhm.
Manage, mm.
Mhm.
Okey. Thank you, thank you, ha, Jace.
Yes, thank you po.
Good luck.
Yeah, thank you.